May chicken! Daw, lutuin natin yan. Laki. Pangit ng mukha
May bantay.
Ay.
Yan o, dyan ah. Dami fish dyan ah.
Hala! Sarap lutuin.
Wow. Isda.
Gusto ko lutuin ah.
Yay! Yay! Saan ang bibi namin? Ha?
Ilan po tayo? 5.
Dito kami ngayon sa isdaan mga sanggay. Napadaan lang kami dito eh. Galing kami sa survey sa CCTV. Kasama namin ng Nuts Nuts. Daming estatwa. Ano tay? Kakaibang lugar? <laughs> Tara, mainit.
Hey, playground! Ihok! Papa, wala ko yung tako sa playground! May nakita ko playground.
Wow. Yeah. Baby, ganda ng kakainan ng baby namin ah. Mayroong malaking monkey. Ang laki ng monkey na ko. Ang laki ng monkey oh, baby oh. Wow, monkey. Oh, monkey. Mga isda.
Diamond! Gusto mag-order. Nak, maghanap muna ako, nak.
Picture muna tayo.
Ulam. Baka may ano pa, iba. Saan? Curry. Ano pa yung ano, bestseller niyo po?
Ganda ng ano nila dito, oh. Ganda pala dito mga sangkay. Maliban sa pagkain, ang ganda ng mga tanawin. Oh. Ano tayo, ayos?
Ayos.
Ayos pasyada?
Pwede natin ang lugar.
Oh, adi na kami ha ibang <laughs> lugar. <laughs> Ang laman nito? Wala. Oh. Nasa ibang bansa na kami ah. Wow.
Yun yung Bicol Express.
Bicol Express, pausok.
Oh, sarap naman yan. Ito.
Bango. Wow.
Wow, sarap.
Ang dami nga. <laughs>
May picture na sila.
Ganun magsubo na.
Siya na po ang
Madikit natin. Yan.
Yun.
Labas mo na, labas mo na.
Ang bibi namin, ang bibi namin. Alright mga sangkay, kakain na tayo. Dito tayo sa Isdaan Floating Restaurant. Kaso ang bibi namin, nag-iiyak-iyak man yun. Smell naman yun. Ba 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 ba. <laughs> Ba ba ba. Dada, ano, ba, ba. Ayaw.
Tara.
Oh, sige na.
Ikaw na tayo.
Sige.
Siupaw.
Ang laki nga ang serving ng kanin.
Ha?
Ang laki. Sige. Kain muna tayo mga sangkay. Mamaya naman tayo ulit.
Muna muna. Yun.
Diyan, sana yung bote mo ng ano? Ah, ito na. Hold mo na lang ako. Anong isdaan? O nagagusing-sing-sing
Ha? Sa'yo?
Ano to?
Kanin. Wow.
Kanin.
First bite.
Oh, problema mo daw.
Ito yung
Iblato mo. Sinatnat na maoy. Iba to. Oo.
Ayos tayo. Ciao na. Ikaw. Ba, masungit. Ano?
Jamila naman. Ayos, crispy. Crispy pata.
Kain na.